Okay, try natin habulin yung bus. Pero mukhang malabo na talaga. Ayan, oh. four minutes na lang, eh, nandito pa rin ako. Shit. Isang oras ako maghihintay. Ganito talaga dito, guys. Hindi ka hihintay ng mga sasakyan. Hahabulin mo talaga yung oras. So, pag di mo nahabol, ah, tiyaga ka maghintay. Okay lang, nalinis naman yung kuko ko. <laughs> Sige, try lang. Oh my gosh. Hindi kasi ako makatakbo, grabe. Ang bigat ng boots ko. Kung naka-rubber shoes lang ako, kaya ko itong takbuhin. Malabo na talaga. Hindi na kaya. Niloloko ko na lang yung sarili ko.